Hello pala mga kalods, no? Magandang hapon pala sa inyo lahat ngayon. Mga kalods, nagtatanim na pala ako kahapon hanggang ngayon. Pero hindi pa rin natapos mga kalods, no? Kasi malaki pala yung anuhan ko, no? Tinataniman ko ng ano, yung mga mais. Ito pala mga kalods, sa lahat ng mga farmers dyan, saludo pala ako sa inyo lahat. Hindi pala talaga madali magtatanim ng mga mais. Lahat ng mga farmers dyan, saludo ko sa inyo. Shout out pala sa inyo. Kasi sa buong buhay ko ngayon mga kalods, ngayon lang talaga ako nakaranas na ganito nagtatanim. First time ko talaga to, lods, hindi ko ako nakaranas sa maliit pa ako hanggang ngayon. Ngayon pa lang sinusubukan ko mga kalods, pero hindi talaga madali, mahirap talaga. Yung ano, ang naranasan ko lang mga kalods, yung naglilinis lang mga ganito. Pero yung anong tawag ba yun? Anong Tagalog ba dyan sa ano? Yung naglalampas pala. Yun pala mga kalods. Di para madali maging farmers pala. Saludo talaga ako sa inyo. Pero yung mga ginagawa ko dito mga kalods, iwan ko lang sa mga ibang mga farmers, no? Pero yung sa Bisaya, yung tawag sa amin dito, tugak. Iwan ko lang kung sa inyo, kung anong tawag diyan sa mga Tagalog. Ganitong mga paraan pagtatanim, no? Ito pala yung sa amin dito mga kalods. Iwan ko lang sa inyo. Hindi pala madali mga kalods. Akala ko eh pag tinitingnan mo lang sa Facebook, sa mga YouTube, ay parang madali lang gagawin. Parang ano lang, no? Parang basic lang. Pero pag ganito pala mga kalods, pag seryoso ka na, ang hirap. Lalo pag mainit, sakit pa dito sa ano, sa mga kasukasuan mo, ganito dito sa mga braso. Tapos ano pa? Ano sa ulo, sobrang sakit sa sobrang init. Basta hindi ka sanay. Pero sanay siguro, depende. Pero ano lang tayo, laban lang tayo ano sa Ano lang, sa anong tawag ba dyan, na malakas. Hindi pala madali mga kalods. Ito pa mga kalods, hanggang dito pa lang yung ano no, doon natapos na natin pagtanim doon. Kasama yung asawa ko at saka asawa ng kapatid ko doon. Tapos na yon hanggang dito. Dito. Tapos na. Dito pala mga kalods, yung may hanggang dito lang sa may puno, no. Dito yung tawag sa amin dito sa Bisaya pa ay Jilimina. Iwan ko lang kung anong tawag ba dito sa Tagalog na puno ay ito. Dito hanggang dito lang. Pero hindi pa naka diretsuhan doon, hindi pa, dito pa lang banda sa may puno na to. Tapos dito. Pero ano na lang mga kalods, anuhin na lang namin to, yung similya na lang yung sansahin namin dito kasi wala nang pera mga kalods, wala nang pera pang bili ng mga seedling po, no. Ano na lang dito, yung baka mabakante dito mga kalods, yung mga gulay na lang, kamuting kahoy, anong mga klase-klase nga pwede natin itanim mga kalods para may makain din tayo, baka ano, pag gusto natin makagulay, meron tayong din makuha. Salamat mga kalods, magandang hapon. Salamat sa inyo lahat.